Mga boss, pinapanukala ngayon sa Senado na bawasan yung mga holiday kasi masyado na raw maraming holidays at nagiging less competitive na yung mga manggagawa sa bansa natin. So in essence mga boss, pinapalabas ni Chiz tsaka ng mga senador na yung mga manggagawang Pilipino e parelax-relax at pabanjing-banjing sa trabaho. Tanginang mga unggoy ito eh. Saang mundo at saang Pilipinas ba kayo nakatira para masabi nyo yan? Anong parelax-relax? Alam nyo ba mga boss na ang Pilipinas ay pangalawa sa huli, kulelat, sa life-work balance na tinatawag? Ibig sabihin niyan mga boss, yung mga Pilipino, puro trabaho na lang ang inaatupag. Wala nang oras makapag-relax, makapagpahinga, at enjoy yung oras para sa sarili. Sabi naman ng think tank na McKinsey, isa sa bawat tatlong empleyado ang nakakaramdam ng burnout sa pagtatrabaho. At general truth na ang mga Pilipino ay overworked and underpaid. Puro trabaho, sobrang trabaho, pero barat yung sahod na natatanggap. Ngayon, kung lumalabas lang kayo ng opisina nyo at nag-iisip lang kayo, ginagamit nyo yung utak nyo, kayo mga senador kayo, maiisip nyo kung saan binabawi yan ng mga manggagawa. Alam nyo ba na tuwing holiday lang nakakapagpahinga ng maayos ang mga manggagawa? Tuwing holiday lang nakakahilata, gumigising sa oras na gusto nilang magising, nakakapaglaba ng damit, nakakapunta sa mall, nakakapasyal, nakakapanood ng T V o ng show na gusto nilang panoorin, ng series. At kadalasan, ginagamit yan ng mga manggagawa para kumita ng extra, rumaraket, double pay. O eh bakit pagdidiskitahan nyo yan, yung mga holidays? Eh dyan na nga lang nakakapag-relax, dyan nakakabawi yung mga manggagawa. Eh bakit kayo mga senador kayo, ha? Nakaka-absent sa araw na gusto nyong umabsent. Hindi nga kayo on time magsipasok. Yung mga staff nyo, yung pumapasok ng maaga para magbukas ng mga opisina nyo at gawin yung mga trabaho. Tapos kayo, papasok na lang sa opisina kapag hapon na. Ang mas malala, nauuna pa kayong umuwi. Nakakapag-abroad pa nga kayo eh. Pinangangalandakan nyo sa buong Pilipinas na ang saya ng buhay nyo, ang sarap ng buhay nyo bilang mga public official. Tapos kesyo late o absent, kumpleto pa rin ang sahod na matatanggap nyo. Ang kakapal ng mukha nyong mga politiko kayo. Dapat baliktarin natin. Kayo dapat ang i-require mandatory attendance sa pagpasok sa opisina. Kayo dapat yung bawasan yung holiday. Kayo dapat yung kapag one minute na late, bawas agad sa sahod. Tapos pag overtime, walang matatanggap na additional. Thank you na lang. Tangina nyo kasi pag gumagawa kayo ng batas, sinuhugot nyo sa hangin eh. Ba't di kayo lumabas ng opisina nyo? Nasa Pasay kayo, ang daming manggagawa dyan, no? Mag-interview lang kayo, tanungin nyo, makipamuhay kayo sa mga manggagawa para malaman nyo pinagsasabi nyo. Hindi yung pagdidiskitahan nyo, pati holiday ng mga manggagawa. Eh. Tangina nyo pala eh. Kaya sa Chiz, umayos-ayos ka. Para kang nagsuspoken poetry pag nagsasalita eh. Umayos kayo. Huwag niyong tirahin yung holiday, yung panahon kung kailan nakakapagpahinga yung mga manggagawa.